O, Jay, dito pa tayo masisiraan yan. <laughs> Ang, ang layo ng sasagunin natin yun.
Wala mabangka.
Layo ng Jay. Naku. Grabe, laki ng ano ko dito. Tigyawat to.
God.
One eternity later.
Nakain na naman ng Elis.
Daan tayo pre.
Hindi. Nyari. Hirap. Oh, bacon.
Wala yun. Ay, kailangan.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
Grabe oh, tahimik.
Pangatlo ko pa lang dating ko dyan.
Ha?
Pangatlo ko pa lang.
Pangatlong beses mo pa lang.
Ah.
Parang ano nga lang talaga, Obando. Obando tsaka Paco. Yung punduan do sa Obando tsaka Paco. Ganun yung itsura niya. Pagpapasok. O, mamaya makarating tayo dito ng ubihan na. <laughs> O Jay, dito pa tayo masisiraan yan. <laughs> Ang, ang layo ng sasaguin natin yun.
Wala ba baka?
Layo niyan, Jay. Naku. <laughs>
Hindi mo tapanan.
Grabe. And Jay, pupuntahan ba natin pati dulo nito? Yan, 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 yan.
Yan.
Lulusot tayo?
Kaya kita, we.
Ha?
Patawid pa tayo. Lang.
Kaya ba?
Patawid po.
Tawid lang ho.
Tawid lang ho. Saglit lang ho kami.
Kala ko nung una pa ako eh.
Ano galing ka?
Ganda. Sa hindi natin kasama si Charles.
Ah, bago dyan.
Ano, ano ba labas na ito?
Ito parang yun ang bando. Hmm, dito tayo. Dito.
Swerte tayo pag nahulog tayo dyan. No, parang ubihan yung datingan ah.
Yan.
Ubihan. Wala na, wala na. Daan, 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 daan. Yo, bilisan mo. <laughs> Ay, ay, ay no, kalsada yun oh. Kalsada.
Tagos yan, ang ubihan.
Ayan.
Papaglabang kayo natin, ah.
Dire-diretso. Hindi, itong daan.
Isa kaliwa yan. Ito, bando. Yan.
Ubihan.
Ay, pako. Pako eh. Pako ay may tore.
Ah, karugtong ba niya dito yung ano? Tawiran.
Hindi. Ubihan pa lang to.
Ubihan.
Ay, ay, ubihan. Ano pa lang to?
Ulawa.
Lawak pa lang. Ang labasan eh.
Sarap dito. Ano?
May labasan na yan. Mga kabang.
Ano yun?
Labasan. Ah, sa, sa,
Dito, masarap dito ano, mag-jogging. O nga, ano da, ano to? Tambay spot kasi may ano eh, sunset eh.
ah, tamba, tambahin nga ito.
Tambayan. Ano naman magjowa. Ayoko nakakita ng magjowa eh. Ganda. Lawak pala na ito, Jay.
Ano ko talaga? Pangat mo na doon pag ano natin.
Parang nadaanan lang namin to ni Charles nung ano eh. Nagbike kami.
Dito, dito kayo nagbike, laka talaga to.
Nagbike kami doon sa tawiran, tapos nilakad namin yung parang ganitong trail. O nga, parang ano, parang konektado siya sa ano, etong daanan na to, konektado siya sa dinaanan nato sa Paco.
Oo, ito.
Akin, konektado talaga yan.
Hmm. Pathway. Ito, mga bahay. Kasi dito.
Paco. Dapat pala, Jay, dinala mo bangka mo dito eh. Ganda. Ano pa lang eh, alas sais.
Ito perfect spot doon sa may cliff.
Ano?
May cliff ganda to.
Okay. Kaso may mga tambay. Nakakamiss sa mga ganitong trail.
Dati walang damo-damo dito. Nakapunta ako dito. Walang ganyan. May damo. Tumubo na.
Ganda, Jay. Ba't yung baka may aso dyan ha?
Wala. Bonfire ah.
Bonfire.
Kaya ko na baka bonfire ako.
Sabi sa'yo eh. Di yan. <laughs>
Dito. Ginayad namin ito dati. Alam mo gayad? Bakit mo alam magayad? Ginayad namin dito.
Ano, diretsuhin pa natin.
Humuli kami dito bangos oh, E J.
Ano?
Humuli kami bangos diyan.
Dito?
Oh.
Palaisdaan ba to?
Hmm.
Eh, itong loob. Wala. <laughs>
Tambayan na.